Hi guys! Sa init ng panahon guys, bibili tayo ng palamig, sagu at gulaman.
10 daw, 20.
At ito na nga guys, bibili ako kay kuya ng isang baso sa halagang 10 piso. Murang-mura na, masarap pa.
Ay, puro gulaman lang.
May nata.
May nata rin.
At ito na nga guys, aabutan ako ni kuya ng isang baso. Tara, tikman natin. At bukod sa akin guys, bumibili na rin ang aking mga kasama. At ito na nga, sa tingin ko ay talagang masarap ito. Yan, may gatas pa guys. At saka may nata di coco na rin ang kanyang gulaman.
<laughs> Yummy hotdog my tummy.
At di ko na nga mapigilan ang aking sarili para tikman ito. Sarap. Ninanamnam ko talaga guys. Malasa siya ha. Ayos na ayos. Talagang tamang-tama ito sa tag-init. Masarap talaga. Sobrang init ng panahon. Yummy talaga guys. Ubos. Simot talaga, simot. Masarap.